Ayan. So, humihingi po ng picture ng aming tindahan. Ayan. Ito po yung harap niya. Ito yung harap. Ayan. Ganyan ang itsura niya, guys. Open lang siya. Roll up yung takip. Ayan. Tapos dito, yung bahay namin. Ayan yung bahay namin. Kadikit lang halos ng tindahan. Ayan. So, 100 square meter lahat to. Kasama na yung tindahan. So, bali hinati namin 50-50. Ayan. So, yan yung itsura ng aming harap ng tindahan. Ayan. So, gaya ng pinakita ko sa mga nakaraang vlog ko, andito yung mga gas. Tapos, may konting lababo doon. Tapos, yan. Ganyan lang siya open. Ayan. Ayan. So, dito yung mga stock na Coke, yung mga bottle, tsaka yung may laman din. Tapos, dito na side, ayan yung aming chiller. Dito na side. Yan, kasi may mga nagtatanong din kung yung design. So, open lang siya. Isang buo lang siya. Tapos, wala lang siyang harang-harang. Ayun. Tapos doon sa loob, meron kaming lagayan lang din. Yan, estante. Tapos, yan, ganyan lang. Tapos doon, meron din dito sa likod. Pero konti lang dito. Ayan, mga tissue lang, mga pampers, ganon. Ayan, hanggang dyan sa ilalim. So, ganyan lang siya kasimple, guys. Ganito lang kasimple yung aming tindahan. Ayan. As in, wala siyang mga harang-harang. Ayan. So, yan yung labas. Yan yung harap ng aming tindahan naman. Bali, ano kami, nasa gilid talaga kami ng kalsada. Ayan. So, ito yung area namin, guys. Yun. Hanggang doon, main road kami. Pasok sa village. Yan. So, yan yung aming area dito. At yung aking harap ng tindahan. Alright. Thank you so much.